Isa sa mga prominenteng paniniwala na itinuturo ng mga eskwelahan sa mga bata na hindi ko personal na pinaniniwalaan dahil para sa akin isa itong malaking katarantaduhan at isa rin ito sa mga dahilan kung bakit hindi umuunlad ang ating bansa ay yung paniniwalang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Bakit isa itong kalokohan? Papaliwanag natin. Noong iminungkahi ni Doctor Jose Rizal na ang mga kabataan ang pag-asa ng ating bayan, hindi naman siya mali doon eh. Tama siya doon. Bakit? Kasi noong panahon ni Doctor Jose Rizal, babago pa lang, kaka-establish pa lang nung formal educational system ng ating bansa. Wala pang nakasipag-aral noon. Wala pang napag-aral. Sila Doctor Jose Rizal lang, sila ang unang batch na napag-aral noon. Kaya noong nakita niya yung kapangyarihan ng mga pag-aral, kasi siya mismo nagamit niya yung napag-aralan niya para maipagtanggol ang ating bansa laban sa mga uh, nanakop sa atin ng mga Kastila. Kaya niya sinabi na ang mga kabataan, dahil sila yung mga pagsipag-aral, sila yung makapagtaguyod sa ating bansa. Sila yung makakapagpaunlad ng ating bansa. Tama siya doon. Pero ngayon, sa panahon ngayon, na halos lahat na ay nakapag-aral na, tayo na yung sinasabihan ni Doctor Jose Rizal na mga kabataan noon na pag-asa ng bayan. Huwag na nating ipasa sa mga kabataan ulit. Tayo na yon, trabahuin na natin yon. Ang ginagawa kasi ng mga iba, ang ginagawa ng mga eskwelahan, ipinapasa ulit. Kaya ang nangyayari, nababrainwash yung mga bata na sila, okay lang na paglaki nila, wala na silang gagawin. Kasi yung mga bata na naman ang magiging pag-asa ng bayan. At pa, anong mangyayari sa mga bata paglaki nila? Di, yung mga bata na naman, magiging cycle na lang ng cycle ng cycle na wala nang katapusan. Wala nang magsisimula. Sinong magsisimula ng pagbabago? Sinong magsisimula na may mangyari sa ating bansa? Di ba? Kung hindi natin sisimulan. Tayo yung sinasabihan, hanggat hindi ka pa nagsisenyor, hanggat malakas ka pa magtrabaho, tayo yon, responsibilidad natin yon na itaguyod at paunlarin ang ating bansa.
Trabahuin natin ang ating bansa. Huwag nating ipasa na naman sa mga kabataan. Ang mga kabataan, sasanayin lang natin sila para ituloy kung ano yung sinimulan natin. Kasi kung wala tayong sisimulan, anong itutuloy ng mga kabataan? Di ba? Hindi natin maasahan yung mga kabataan na meron silang sisimulan. Kasi kung ano lang yung mga nakikita nila na ginagawa natin, yun lang din ang itutuloy nila. At kung wala tayong ginagawa, kung wala tayong sinisimulan, anong itutuloy nila? Di, susundan na lang yung kung ano yung nakikita nila sa atin. Nakikita nila sa atin, ipinapasa natin sa mga kabataan ang responsibilidad. Adi yun lang din naman yung gagawin nila. Ipapasa din lang din naman nila sa susunod na mga henerasyon na naman yung responsibilidad na naman. Di ba? Kaya para sa akin, dapat itigil na yan. Dapat wag nang ituro sa mga kabataan na kabataan ang pag-asa ng bayan. Tayo ang pag-asa ng bayan, hindi mga kabataan. Ang mga kabataan, itutuloy lang nila kung ano yung sinimulan natin, kung ano yung pinagtatrabuhan natin. Mali yan. Totoo noon yan. Totoo noon. Tama. Pero ngayon, sa panahon ngayon, hindi na yan applicable. Maging responsible tayo. Huwag nating ipasa sa mga kabataan kasi katamaran na yun. Tamad ka lang. Kaya mo sinasabing kabataan na naman ang pag-asa ng bayan. Yan ang dahilan kung bakit ko sinasabing isang malaking kalokohan yung paniniwalang yan.